An. Hoy. Saan po na gibuhat din na? Pag inog tambal ah.
Ha?
Masti kadiwa. Buhat ni mo an. Di na, di lagi mo bulikat. <laughs> Di mo bulikat.
Tambal man ang isugo kay ko nimo.
<laughs>
Isugo kay ko nimo.
Maglaga ta para sa bukol-bukol. Malunggay.
Ang mga bukol-bukol.
Ano kayo, unsa ka na imong kuan? Unsa kayo na imong ingredients?
Manalabay. Kuan kanang dahon sa avocado, handiligon, sambong ba sambong. Tapos ano buto ng malunggay. Buto na lang kay nato ni dahon.
Sanga-sanga ba dili buto. Kay hunaw-hunaw naman na nila nga kuan bukog.
Ah, bukog. <laughs> Sanga-sanga sa malunggay rin kanang kuan kanang
<laughs> Buto katong buto nga liso man. Lubi-lubi, pisaw-pisaw.
lubi-lubi o katong paragis. Aw, bila-bila.
Oo. Bila-bila or paragis. Tapos pisaw-pisaw ambot sa Tagalog, di kabalo.
Mila-mila.
Bula bula. Ayan o.
<laughs> Mila-mila.
Ang gagawin namin yan, ilaga lang namin. Tapos, anong gagawin?
Ilagay sa pichel, iinumin.
Yan na po yung gawin namin tubig araw-araw. Diba?
Tuwing umaga. Da.
Yan.
Da.
Kay, balik-balik ko naman na mo nagkuan.
Video, video. Ano pang reels? Ano ko pang reels?
<laughs> Balik-balik ko.
<laughs> Ano na?
Balik-balik ko na mo nagkuan, laga. Pag mahurot na pod namo ang kuan, tubig, tubig ani.
<laughs>
Aw, maglaga na pod ni.
Ay, lami kini himong tea, oh. Pwede man magkuan mo kaniya ra inyong lagaon kaning dahon sa avocado, inyong ilagaon din himon yung tea, lami kay ni siya.
Sa mga dahon na. Pwede na siya kuan, patuyuin.
Pwede.
Tapos gawing tea.
Pwede kuan din ninyo na ba pag matuyo na siya pulpugon.
Ah, okay. Para asa day na?
Daghan magkuan ani video.
Unsa may benefits kaya na?
Ah, nakalimot ako. Buntis.
Ma
Basta pwede siya mong tea.
natiti. <laughs> Ah, di ka pwede maging kuan.
<laughs> Si mama man si mama mas dito niya ay.
Pwede na sa lagnat day.
Nakalimot na gani ko.
Kanang kuan day, ubo sipon. Hindi na siya. Ay, apil na to. Kung saan niya.
Na bisag wala na ganito kanila man importante.
Ay ko. Butang yung tubig.
Na mutawas man si
<laughs>
bugas-bugas na biya kay ko kaya gisa akong kuan.
Okay ra na ay.
Sakit akong pamilat.
Pamilat. Asa yung pamilat?
Nasa ubos.
Eh. <laughs>
Nasa ubos. Di man ni mao.
Takloban pa. Asa na okay ra takloban nimo.
Kanila.
Taklob bisa. You know. Oh, syarong ano. Pero alam nyo guys.
Pabukalan ko.
Hindi pag nagdugo ako, hindi na masakit.
Ko'y talagang di mapakali.
<laughs>
<laughs> Ang tala.
Uy!
<laughs> Sobraan.
Buling na kayo na ba? Iba ba na?
Ah, babad na po. Ah.
Kaya, pandara to sa panagi.
Ah.
Kuan ro na nimo, tak-ara nimo din di pandaron.
Tala. Mana na, Paris? <laughs> Papunta na lagi. Ga, na.
Na, nangitngit man niya ako mananambal.
<laughs> Hawa di.
Wala siya, mo ni siya ano akong kuan commander mananambal.
<laughs> Commander, uy!
Yee!